Tulo ka mga sospek sa pagpatay sa garbage collector nga tigpatan tuog kwarta sa barangay Pangdaan City of Naga na sikop na. Mga kauban sa trabaho sa biktima ang maong mga suspitsado. Ang detalye sa report ni Femri Mabo. Nedong Martes sa Kadlaon, September 2, gipusil patay ang 51 anyos nga garbage collector, gagilang si Michael, kisa nagnegosyo usab nga tigpatan to og kwarta. Sa pakisusi sa kapulisan, gipatay ang biktima tulisa, subay sa pagkahanaw sa iyong salapi, alahas ng mga cellphone. Nasuta karon sa City of Naga Police, nga mukapin sa 100,000 pesos ang kantidad sa kwarta o alahas nga nangawala sa biktima. Sa pagpalaom sa investigasyon ug sa tabang sa mga CCTV ug saksi sa panghitabo, nasuta sa City of Naga, nga mga kauban sa trabaho ra sa biktima ang mga suspitsado. Usa kanila ang niangkon sa kapulisan. Kining 20 anyos nga si alias Sherwin, ang niangkon nga siya ang gabaniho sa motorsiklo sa ang uyuan nga si Jomar sa diyang gihimo ang krimen. Sa iyo matod pa siya nga gipukaw sa ang uyuan nitong Martes sa kadlawon kay aduna ad tuon. Og nakurat na lang matod pa siya nga nakita ang laing kauban sa trabaho nga si alias Larry nga naghupo-hupo sa Dublin sedan nga kalit ni duol sa biktima dayon dikara og hold up. Depensa si Michael siyang la, Kagaling on. Bunot man si Kwan. Pag bisumbag man ni Michael si Larry. Nilihay. Nga itong ni Bunot o Garmas. Si Larry. gipusil. Uh, Sherwin is the original driver. And then uh, his back rider was uh, Jomar. Okay. Si kaning third suspect na to. Si alias Larry. na na sa site. And he acted as eh ang original design kun nila is to uh, well is to rub uh, Michael victim Michael uh, but because of ni resist ang uh, victim nato makita man nato sa crime scene no naputol ang uh, necklace sa the same time may commotion first na muna ko an uh, ang lahang motorcycle which uh, fit sa description sa witness og sa CCTV. CCTV footage Human sa hitabo, gibiyaan siya sa duha. Si Jomar na ang nimaniho sa motor o ang kasma o si Larry. Wala matod pa siya bahini sa natulis sa duha. Dugang ni Sherwin ngang iyang uyuan ang adunay utang ng 4,000 pesos nga sa biktima. Samtang si Larry ang wala matod pa utang sa biktima. Larry. Usa may usa may istorya. Kuan man siya, ningon man siya nga. Kining, ah, uh, imuha pa man sa drone sunod, takuan na. Ang mga, mga pasangil ang gimakak ni Larry Jomar. Wala. bisag ka asawa ma, interview niyo na sa balay sa, sa Grirax, Totong Vulcanizing, to asya dito karon. Siya yun mismo makasulting yung uh, diin migikan gikan, anak. gipoko po niya, ma'am. motor ko sa mu anak. Yeah. Mga alas size mm. na mo sila nga, kuwan. Ako, ako nung motor gamit niya. Wala ko kadinay kay din ko nga. Naamay si ko an. Bigin siya nga. Tuwa motor. Tuwa motor. Kasong robbery with homicide ang ipasaka nga kaso sa City of Naga Batok sa Tulo. Wala na matod pa ma sa kapulisan ang mga gikawat sa suspitsado o armas na gigamit sa krimen. O ni Marlon Malgazo, Femari Dumabo. Balitang Bisdak